Nagtataka ka din ba, ka-urban, kung bakit patok na patok ang halamang aglaonema sa mga mahilig sa halaman? Ano nga ba ang mayroon sa halamang ito? Bakit parami ng parami ang nahihilig mag-alaga ng ganitong uri ng halaman sa bahay? Sa video natin na ito mga ka-urban ay ating aalamin ang mga katotohanan, benepisyo at mga kaalaman tungkol sa halamang aglaonema na baka ngayon mo pa lamang malalaman. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang aglaonema o mas kilala bilang Chinese evergreen ay isang kaakit-akit na halaman na kilala sa makukulay nitong mga dahon. Maraming dahilan kung bakit patok na halaman ang aglaonema o Chinese evergreen sa mga mahilig sa halaman. Narito ang ilan sa dahilan bakit marami ang nahuhumaling sa halamang aglaonema. Madali itong alagaan. Ang aglaonema ay isa sa mga halaman na madaling alagaan kung alam mo ang tamang pangangalaga dito. Ito ay hindi maselan na halaman. Ngunit dapat alam mo ang mga pangangailangan nito, lalo na sa pagdidilig ng katamtamang tubig at direktang sikat ng araw. Huwag itong didiligan ng sobra dahil magiging sanhi ito ng pagkabulok ng mga ugat ng halaman at huwag itong ilalagay sa direktang sikat ng araw dahil maaaring masunog ang mga dahon nito. Nagtataglay ito ng kaakit-akit na kulay sa mga dahon. Ang dahon ang pinakakapansin-pansing bahagi ng aglaonema. Ang mga dahon nito ay karaniwang malapad at pahaba. Ngunit may mga uri din naman ito na makitid o bilugan na mga dahon. Ang tunay na kagandahan ng aglaonema ay nagmumula sa iba't ibang kulay at disenyo na makikita sa mga dahon nito. Mula sa berde, pula, rosas, hanggang sa puti at dilaw. Ito ang isa sa dahilan kung bakit patok na patok ang halamang ito bilang pandekorasyon sa loob ng bahay at marami ang nahuhumaling na mag-alaga nito. Nakakatulong ang aglaonema sa paglilinis ng hangin. Ayon sa pag-aaral ng NASA, ang dahon ng aglaonema ay may kakayahang sumipsip ng ilang airborne pollutants sa pamamagitan ng kanilang mga pores. Ang mga pollutants na ito ay maaaring kabilang ang formaldehyde at benzene. Kapag ang mga pollutants na ito ay nasipsip ng halaman, maaari itong gawing sangkap sa loob ng tisyo ng halaman. Ngunit ang isang solong halaman ay limitado lamang ang kayang linisin na hangin, kaya naman mainam na isama ito sa mas maraming mga halaman upang magkaroon ng malinis na hangin.
Itinuturing ito na swerteng halaman. Ang pa-oval na hugis ng mga dahon ng aglaonema ay sumisimbolo sa kayamanan sa kulturang Tsino. Pinaniniwalaan din na ang pagpasok ng malulusog at buhay na halaman sa loob ng bahay tulad ng aglaonema ay nakakatulong sa pagdaloy ng positibong vibes o enerhiya. Kaya naman, hindi nakapagtataka na marami ang naglalagay sa loob ng bahay at opisina ng halamang aglaonema. Ang aglaonema ay madali lamang paramihin. Maaaring paramihin ang aglaonema sa pamamagitan ng pagpuputol o paghahati ng mga tangkay nito o yung tinatawag na stem cutting. Pinagpuputol-putol lamang ng katamtamang haba ang mga tangkay nito at nilalagyan ng rooting hormone ang mga sugat nito at saka ito ibinabaon sa lupa. Maaari din paugatin ang isang tangkay nito sa tubig at saka ito itatanim sa lupa kapag ito ay nagkaroon na ng mga ugat. Ngunit ang pinakamabilis at pinakamadaling paraan ng pagpaparami ng aglaonema ay ang paghihiwalay ng mga suloy sa panibagong paso. Tiyakin lamang na ang ihihiwalay na suloy ay mayroon ng mga ugat upang magtagumpay sa pagpapatubo nito. Bukod pa rito, kaya marami ang nagkakagusto sa pangongolekta ng aglaonema ay dahil sa ang ordinaryong uri nito ay mabibili lamang sa murang halaga. Maaari itong mabili online o kaya naman sa mga pamilihan ng mga halaman na malapit sa inyong lugar. Ang pag-aalaga ng aglaonema ay talaga namang nagpapawala ng stress dahil sa mga kahanga-hangang katangian nito, at ang mga nabanggit namin na dahilan ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit marami ang nahihilig mangolekta ng iba't ibang uri ng halamang aglaonema. Ikaw ba, ka-urban? Mahilig ka din ba sa halamang aglaonema? Ano ang pinakanagustuhan mo sa pag-aalaga ng halamang aglaonema? Anong mga variety ang meron ka? At ano ang nais mo pang magkaroon? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Kung mahilig ka sa halamang ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!